Kumusta? Malugod kang tinatanggap ng Frank Liu Silicon Valley Results Team. Ito ang Frank Liu Artificial Intelligence Toolbox Sharing Channel. Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga pagkakaiba ng mga teknolohiyang AR, VR, at MR. Augmented Reality, AR. Nagdaragdag ang AR ng mga digital na elemento sa isang live view, karaniwang ginagamit ang camera sa isang smartphone o isang transparent na display. Ang virtual at real world ay magkakasamang nabubuhay, at ang mga user ay maaaring makipag-ugnayan sa pareho ng sabay-sabay. Virtual Reality, VR. Lumilikha ang VR ng ganap na nakakaengganyong digital na kapaligiran na humaharang sa pisikal na mundo. Ang mga user ay dinadala sa totoong mundo o naisip na mga kapaligiran at maaaring makipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan ng mga espesyal na VR device tulad ng mga headset at controller. Mixed Reality, MR. Ang MR ay hybrid ng AR at VR, na pinagsasama ang real-world at digital na mga bagay. Sa mga karanasan sa MR, ang mga real-world at digital na bagay ay maaaring makipag-ugnayan sa isa't isa, at ang mga user ay maaaring magmanipula at makipag-ugnayan sa mga virtual na bagay at impormasyon. Maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo sa amin at hanggang sa muli.